Hi guys! So today, samahan nyo naman ako at mag-unboxing tayo and then papakita ko pala sa inyo to guys, itong mga nabili kong gamit sa kusina. Of course guys, sa Shopee natin to lahat binili. Bali itong unang box pala guys na bubuksan natin is box ng mga baso. Bali yung laman nito guys is 6 na peraso na siya sa isang box. Then tested and proven ko na din naman talaga guys yung quality ng mga baso na to kasi dati nung nagbebenta ako dito din akong shop umu-order. And talaga na mga guys na secured siya kasi besides sa naka-box is naka-bubble wrap pa bawat isa. So ayan nga guys, tingnan nyo at ngiti-ngiti talaga ako kasi sobrang nasatisfy ako sa binili ko. At sinubukan ko pa nga guys. Ito yung tipo ng baso guys na pag nilagyan mo siya ng tubig is mauubos mo talaga siya ng isang inuman lang kasi yung laki niya is tamang-tama nga lang talaga. So yung ginagawa ko nga dyan guys is chine-check ko na siya isa't isa kung meron ba mga basag. So far, okay naman siya lahat guys kasi makikita nyo naman talaga na secured talaga yung pagkakapack nila. So bali dito pala guys sa glass is dalawang box na nga yung binili ko, a total of 12 pieces na siya. Para at least meron ng extra kung may mga bisita. So bali ito pala guys yung ginagawa ko is unti-unti na talaga ako nag-iipon ng mga gamit kasi malay natin soon makapaglipat na tayo ng bahay. Meron na tayong paunti-unting gamit. Ang hirap din kasi guys at ang bigat pag sabay-sabay natin pinamili lahat. And then goal ko din talaga guys na if ever meron akong extra is ibibili ko siya ng mga gamit. At least paunti-unti guys, darating din yung time na makakompleto ko siya. And then itong next nga na binubuksan ko guys is itong mga set ng kutsara tinidor. Bali ito guys, alam ko na pala yung quality nito kasi dati nagbebenta ko ng mga ganito. And then sinabi ko talaga dati na if ever magkakaroon ako ng bahay is ito yung set ng kutsara tinidor na bibilin ko. Bali, 6 sets na pala to lahat guys. And then sa isang set is 4 na piraso siya. Meron siya yung maliit na kutsara, tinidor, kutsara, and then yung knife niya. And then yung kulay pala nito guys is gold siya. O diba, literal na golden spoon. Char! Talaga naman nga guys, nga kung dati nga yung mga damit, pantalon, bag, or kung ano-ano pang mga anik-anik yung nagpapasaya sa akin. Ngayon nga ay ito na nga talaga yung mga gamit sa kusina. Ako lang ba guys o kayo din? Char, yung mga kaedad ko dyan, aminin! So balik na nga tayo guys. So plan ko din talaga guys, dagdagan itong mga set ng kutsara tinidor para if ever may mga event o may mga bisita is meron akong extra. At sana nga guys, mapanindigan ko magamit lahat to kasi sigurado naman ako kutsara tinidor lang talaga yung magagamit dito. And bumili na din pala ako nitong charger plate at itong Team Kahoy ngayong napili ko kasi nga besides sa magaan lang siya is mukhang matibay naman. And ang kagandahan nito guys is parang kahit anong kulay kasi is pwedeng i-partner sa kanya. Pero white plate nga talaga guys yung napupusuan kong ipapartner dito. So dito pala guys is 6 na piraso lang muna yung binili ko. Pero of course guys, plano ko din talaga na dagdagan pa. At ito na nga guys, bubuksan na natin yung panghuli at kita nyo naman guys, iba na talaga yung ngiti ko dyan. Isa kasi talaga to guys sa may na-manifest ko na mabili. And talaga naman guys, pinag-ipunan ko pa talaga. Dati kasi guys, lagi ko nakikita to sa mga vlogger na ina-unbox nila at talaga namang nagustuhan ko siya.
Bali set pala to guys na mga lutuan, and then sa isang set parang apat na piraso na ata, and then may kasama na din siyang mga takip. By the way, di ko pa pala siya guys i-assemble, baka next time na lang pag nakalipat na kami kasi if ever in-assemble ko siya is hindi na siya kakasya dito sa box. And isa din talaga to guys sa masasabi ko na worth it na binili ko. Bali kahoy na pala guys yung hawakan niya, and then yung mga takip niya is glass, o diba, lakas makasosyal. Nagbibiro nga ako dyan guys, sabi ko ito yung lutuan na kahit tuyo yung lulutuin mo is magmumukhang tosino na. Talaga naman nga guys na iba yung saya ko dyan kasi dati kasi guys nakikita ko lang yung mga vlogger na nag-unbox nito at sinabi ko talaga ito yung bibilin ko kasi naman talaga sobrang nagandahan at nagustuhan ko siya. Talaga naman guys na sobrang nakakatuwa at nakakasaya ng puso na kung dati is pinapanood ko lang, ngayon is isa na din ako sa mga nag-unboxing nito. Kaya thank you Lord talaga, and then thank you din sa lahat ng mga sumusuporta sa business ko, and then manifesting na din guys na sana mas marami pang bumili at mag-support sa business ko para kahit papano is unti-unti ko na mabibili yung mga bagay na gusto ko. And then sa mga kagaya ko din dyan guys na may mga pinag-iipunan or may gustong bilhin, go lang guys, kaya natin to. No need to rush, para saan ba't darating din yung time na makukuha natin yon. And masasabi talaga nating worth to wait. Ano daw? So that's it for today guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and share my video. Bye!